Hello guys, magandang hapon. Hapon ngayon kasi holiday. Wala, hindi tayo papunta ng trabaho. Ito, may pupuntahan lang tayo. May bibilhin lang tayo sa isang mall. Ngayon guys, uh, nandito tayo ngayon sa S sa Emilio Aguinaldo Highway, December twenty-six. Kakatapos lang ng Pasko kahapon. At ay ngayong araw na ito ay holiday. So kasama pa rin natin si Happy at Sunny. So ngayon guys, uh, medyo okay naman yung kalsada. Iilan lang yung bumabiyahe dahil yata ay alam na natin, vacation mode. So ngayon guys ay kahit vacation ngayon guys, no, uh, holidays, uh, papunta ng New Year, nandyan pa rin yung hindi lang paghahanda sa dahil bakasyon, merong grupo ngayon naghahanda dahil sa sa ating bayan, no? May mga kabila kaaliwat uh, kabilang panig naghahanda para sa ating bayan dahil nga kung updated kayo sa mga pangyayari ngayon national, may malaking concern, no, ang gobyerno or ang bayan natin, no? Ay ito naman ay hindi galing sa akin. Ako ay isang medium or tagapag uh, Tagapag, uh, sabihin natin para mabilis maintindihan, tagapagbalita sa mga kaganapan ngayon sa ating bansa, no? Yung current events. So ngayon ay alamin natin bawat panig, no? Kung ano yung pinaplano. Wala naman tayong eksaktong informasyon, no? Ito ay mababaw na informasyon lang na may konting kaisipan na natin, no? Kung ano ba yung kahinatnan or do, maidudulot ito sa atin, no? Uh, simpleng mamam-, mamamayan na maipaliwanag natin, no? Ng simple, no? Kung ano man yung nakikita natin online. At uh, yun, ito guys dito nagta-traffic na, no? Heavy traffic. Pag malapit na sa mga mall, malapit sa babaan, malapit sa sakayan, yan. Diyan nagbi-build up yung traffic, no? Yung so tayo naman ay dahil nandito si Happy at Sadie, nena-nena lang takbo natin, no? Kasi safe drive riding promoter itong dalawa. So ganon. Ayan guys, balik tayo. Uh, itong holidays na to guys ay talagang panahon ito ng paghahanda, no? Na kung updated na or nanonood tayo ng mga online issue, online or national issue, national vlogs. Ako guys, uh, bias ako kasi talagang pinapanood ko ay para sa ating bayan, no? Kapakanan ng ating bayan. Kung sino man yung nagbablog na pabor sa ating bayan at uh, nakikita ko naman na ah, totoo talaga, no? I mean, uh, hindi nagsisinungaling, uh, nararamdaman ko yung sincerity, no? So yun lang yung pinapanood ko kasi alam ko naman yung taong nagsisinungaling na hindi totoo, no? Yung uh, yung pula gagawing puti or gagawing pink. Ay, ano nga sinasabi nila na ginagawa yung mga madlang people na nakikita na nila yung totoong kulay, sinasabi pa nila, ay hindi yan ang totoong kulay niya, no? So uh, ganun yan guys, no? Alam ko yun na yung kung nagsasabi ng totoo o hindi, no? Kasi marami naman tayong impormasyon na nakakalap at natutunan din, no? So hindi tayo basta-basta din mapaniwala kagad, no? Kaya doon tayo sa hindi sayang yung oras natin. Doon na alam nyo guys, yung mga maraming nagsasalita ngayon, no? Lalo na yung mga na wag natin sabihin na matanda or nasa senior uh, stage, no? Senior ano natin, lalo na mga retired uh, military, no? Bakit guys sila nagsasalita? Kasi nga ang pangarap nila, ang gusto pa nilang habulin yung habang nandito pa sila sa mundo guys. Uh, sabi nga nila ay, kalimutan ko na anong binanggit ng isa, no? Uh, habang uh, nandito pa uh, sa lifetime niya ay mahabol niya pa maayos yung bayan, no? Yung bansa. So yun yun ngayon guys, no? Nagagawa na yung online na uh, social media platform sa pag-aayos ng ating bansa, no? So ganun na yun guys, no? Malaking uh, tulong na itong social media, no? Mga platform. Kasi yung mga senior natin ay talagang inaaral na rin, no? Mabilis lang naman yan guys, no? Matutunan. Videohin mo lang yung sarili mo tapos yan, magsalita ka na. So kalimitan na nagla-live na yung iba, no? Wala nang record-record, wala nang edit-edit. So kaya ang bilis nilang magsalita ngayon, no? So malaking bagay guys yung mga nasa senior uh, stage ng mga kababayan natin, kababay, kababayan natin ay uh, sinashare, no? Pinamahagi yung mga kaisipan nila, no? Kaya uh, dapat tayo makinig sa kanila guys, no? Kasi uh, uh, yung karanasan at karunungan guys ay hindi basta-basta yan nakukuha, no?
Kailangan ng taon at experience talaga, no, sa buhay, at paano mo siya, uh, yung mga nangyari sa buhay mo, paano ka natuto at naging maayos yung buhay mo at uh, umabot ka sa ganong edad, no? So malaking bagay, bagay, bagay guys na pakinggan natin sila. Uh, ngayon eh lalo na nasa military sila, no? So malaking uh, malaking uh, credibility talaga, no? Yung credibo, uh, credibility nila nandoon na, no? So ngayon guys, uh, mm, yun yung ginagawa nila, no? Through social media, walang uh, karahasan. Salita lang, no? Salita lang, uh, ganun lang yun, no? Mahirap na may karahasan. Uh, uh, maraming buhay ang malalagas doon. Okay lang tayo magsalita guys, okay lang yan. Daan lang natin sa salita. Uh, so ngayon guys, uh, ang nakikita ko pa lang talaga na nagsasalita na sa men in uniform, tatlo, no, yung nasa damdamin yung pag uh, sisiwalat or yung kaisipan nila, pinapamahagi yung kaisipan nila, no, at na may damdamin, no. So ganun guys yung uh, ginagawa nila ngayon. Kaya doon ako nakikinig sa mga taong may kabuluhan yung sinasabi para sa kapakanan ng ating bansa. So ibig sabihin guys, may paki sila, no? May paki, pakialam sa bayan natin. So uh, ngayon nakikita na talaga ang Pilipino ay hindi basta-basta naniwala sa mga ano, mga sabi-sabi o uh, kaisipan ng mga namumuno, no? So malaking bagay ito guys, no? Tingnan natin ano yung tak magiging takbo ng Pilipinas pag ganito yung mga madlang people mag-isip at may pamahagi yung mga karunungan at kaisipan, no? So tingnan natin ano yung magiging henerasyon, no? Kung may pagbabago ba maliban sa mga pagsasayaw, no? Na nagsasayaw kasiyahan. Ang daming nagsasayaw-sayaw guys na bihira yung nagsasalita, no? Karunungan o nagtutula, yung mga ganon guys, no? Bihira. So sayaw ng sayaw. Hindi naman masaya, masama yun guys. Kailangan, kailangan natin talagang uh, bantayan yung bayan natin, bansa natin, no? Para naman na uh, yung mga eh, uh, within our lifetime, lalo na sa akin, no? Uh, gusto ko rin maranasan na uh, maaging maayos yung bansa natin. Ano ba yung magiging uh, itsura, no? O sino ba yung mamumuno na sa, talagang uh, uh, nakakatulong sa bayan natin, no? So yun yung uh, uh, misyon ng iba guys, no? Nagsasalita ngayon, lalo na mga, yung mga nasa senior stage, gusto nila na maranasan yung Pilipinas uh, uman, hindi man lang umunlad, umayos ang takbo, ang sistema, no? At siguro pag uh, naranasan yon, eh, kampante na sila, no? Para sa pamilya nila na maiiwan, no? So ayun guys, uh, yun yung kailangan natin ngayon guys, no? Ito yung tamang panahon na magiging uh, hindi man sasabihin natin na dahil gagawin natin ito ay para, para maging bayani. I mean, in the spirit of uh, pagtutulungan or, or makikialam tayo para umayos yung bayan natin, mas uh, priority natin yung ayusin yung bayan. At yun siguro guys, uh, uh, siguro masabi natin ay kabayanihan yun guys, no? Kabayanihan, no? Hindi lang ibig sabihin bayani na dahil uh, namatay or ano, no? But kabayanihan dahil national uh, Objective ang ginagawa natin guys, no? Hindi pang sarili, kundi kapakanan ng ating bayan. So ayan guys, uh, marami tayong paraan, no, na maitulong, no, ma magkaroon ng kontribusyon sa bansa natin. Uh, kahit na wala pa yung kaayusan sa sistema, tayo guys, lalo na mga kabataan, pwede nang ihanda yung sarili, no? Ano yung maitutulong sakaling nandyan na yung magandang sistema. Ikaw ba ay mag, uh, ikaw ba ay habang ikaw, ikaw ngayon, no? Ikaw ay mag-aaral ng mga yung malaking bagay na pwedeng magkaroon ng malaking impact dito sa ating bansa, no? Eh, tulad ng mga nasa ibang uh, lahi, no? O, ng mga Amerikano. Grabe guys sila, no? Ang dami nilang kontribusyon sa buong mundo. Yan, mga platform, no? Program, mga ganun. So malaki sila yung una-una kasi nga guys, sila yung naunang maaliwalas yung pag-iisip, no? Kaya maganda yung bansa nila at nakapag-focus yung mga pamilyang Amerikano sa bawat uh, kapakanan ng sarili nila, no? Nakapag-isip sila ng maayos, di katulad sa atin, uh, meron mang nakapag-isip ng maayos pero uh, ilan pa lang yon guys, no? Uh, wala pa doon sa innovation. So yung innovation guys ang kailangan natin uh, sa mga batang henerasyon, no? Pwede tayong mak uh, makialam sa or magkaroon ng kontribusyon sa innovation, no? Ano-ano mga innovation na uh, kailangan natin, no? Development ng mga ano man meron sa atin. So marami guys, no? Lalo na itong bansa natin ay wala talaga, no? Uh, produksyon ng mga agrikultura, lalo na sa agrikultura, talagang kulang talaga tayo, umaasa lang sa ibang bansa. So yun yung naging uh, kalakaran ngayon, no? Kaya dahil nga ganun, umaasa lang tayo sa ibang bansa, walang uh, mga mamamayan natin, parang walang uh, nagagawa dahil nga ready to made na yung mga kailangan natin, pagkain, order mo na lang, walang nagpo-produce, no? Kung sakaling may production tayo dito sa bansa natin, talagang maraming mag-iimbento, no? Na paano ayusin yung mga produksyon. So ngayon guys, eh yun yung kailangan paghandaan, paghandaan din ng mga batang henerasyon guys, no? Na habang uh, inaayos ng mga senior stage citizen ng madlang people, uh, yung mga younger uh, generation naman, eh, naghahanda na rin, no? Kung ano yung maiambag din nila. So ganun guys, no? Magtutulungan, no? Ito yung pana- tamang panahon sa pagiging bayani, no? Kabayanihan natin, ba, bawat isa may kontribusyon. So yun, uh, gamitin natin yung isip natin, ano yung dapat gawin, no? Uh, ang malaking uh, contribution ngayon guys ay yung programming, no? Programming talaga. So mga younger generation ngayon dapat ay nandun sila sa programming, no? Kasi alam nyo guys, naiiwan tayo dyan.
Naiiwan tayo sa development ng technology na nangyari sa atin ay lagi lang tayong gumagamit ng technology, no? Nagiging consumer lang tayo. Hindi tayo yung crea- creator, no? Developer. So, sana yan yung i-encourage natin, no? So, kasi modern world na tayo guys, ah. Kaya dapat hindi tayo mapag-iwanan dito, no? Kailangan natin na maabutan tayo ng red. Kailangan natin guys na kailangan na natin guys uh, tulungan yung ating bayan, no? Dapat every family guys may culture, no, na intention to contribute sa ating bansa, no? Kaya kaya lang guys, no, meron pa rin talaga tayong mga group na part of madlang people na hindi nakakarating yung mga paano ay uh, tulungan yung ating bansa. Kasi guys, ang mga grupong ito sa madlang people, walang capability sa isip nila na tulungan yung ating bansa.
Ganun ang, ang nasa isip lang nila. Yung sarili nga nila, pamilya nga nila, hindi nila matulungan. Paano pa yung bansa, no? Paano nila matutulungan yun? So, yun yung sana guys, no? Tulungan natin yung ating mga kababayan na ilagay sa isip nila, no? Hindi yung ibang tatak na impormasyon nilalagay sa isip nila, no? Kaya naman ilagay sa isip nila, itatak sa isip, kaisipan nila na ibang impormasyon naman, no? Ah, kahit na wala kang pera, no? Pwede kang tumulong sa ating bansa. Paano mo, di ba? Hindi ibig sabihin na dahil wala kang pera, no? Pero meron talagang tao guys na lalo na mga matagal na dito sa mundo, oo, talagang mahirap nang baguhin, no? So ngayon guys, ang maganda dyan, uh, ina naayos na yung edukasyon, no? Sistema ng edukasyon ngayon, no? Dahil nga pinamumunuan ito ng uh, magaling na namumuno, no? So kaya sana maging may magandang fundamentals na yung education natin guys, no? Yung system natin na paano ayusin, no? So tulad ng ibang bansa, meron, no? Sa eskwelahan ang tinuturo nila doon talaga ay disiplina, no? So malaking bagay guys sa uh, eskwelahan yung pagtuturo talaga, no? So yun guys, kaya kabayan, anong paki mo?
Ito na yung tamang panahon sa kabayanihan natin. Kaya nandito na ako guys, no? Kakaliwa na ako papuntang S M, S M Dasmariñas. So dito guys, oh, makita nyo naman ang daming tao, no? Kon-, konti pa nga ito eh. So ngayon, yan mga tao talaga guys, nandito sa mall. Galing, galing na yan sila sa mall. Mayroon din mga tao na papunta pa sa mall, no? Yung kaliwa guys ay papuntang Indang yan, ay kanan pala papuntang Indang. Yung kaliwa papuntang S M, no? G M A. Ang diretso naman ay papuntang Tagaytay. So yan guys, ang daming tao ngayon. Ah, galing S M yan sila. Sana wala masyadong tao ngayon. Okay, masaya din naman maraming tao, no? So ito guys, pa S M na tayo. Yan yung S M Dasmariñas.